Pag may mahagip yung kamera natin mga idol, comment kayo dyan sa comment section natin. Ay mga ka-survival, magandang umaga sa ating lahat. So isa na namang kapanapanabik na tagpo ang ating masasaksihan ngayong umagang ito guys. Dahil mag-aalas 3 na ng umaga mga idol, talagang wala akong tulog guys. At ito ay pang-apat na area na pinuntahan ko ngayong araw na ito mga idol. Kaya itong bahay na to guys, binalikan ko ito dahil may nakita tayong kakaiba dito guys na nakaitim mga lodi. So ang ano ko doon guys, parang kaluluwa yun ng isang matanda mga idol dito sa loob ng bahay na ito mga idol na pupuntahan natin ngayon. Ayan, so samahan nyo ako guys. Big shout out po sa lahat mga tagahanga natin dyan, taga-suporta. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat mga lodi. Paki-like and share ng video natin mga lodi. At hindi na natin patatagalin pa guys, samahan nyo ako ngayon na mag-explore dito sa loob ng isang abandonadong bahay mga lodi sa kalapit na planta mga idol. Tara guys, puntahan natin sa itaas. Last week guys, pag explore ko dito ng alas 3 ng umaga, dyan ko nakita guys, kung naaalala nyo sa video ko mga lodi, dyan ko nakikita yung nakatayo na nakaitim. Pag may mahagip yung kamera natin mga idol, comment kayo dyan sa comment section natin.
Oh my God. Maambon sa paligid guys. Medyo umuulan. Nay, nararamdaman ko yung kaluluwa mo ngayon. Nandito ka ba? Sa kwarto na itom? Nandito ka ba? Kasi nararamdaman kita, Nay. Alam ko nandito ka.
May nakaitim guys, oh. Nay, ikaw ba yan, Nay? Wow. Look. Nay, ikaw ba yan? Ang taas ng nakaitim guys. Ayun oh. Wow. Puntahan natin guys. Puntahan natin mga idol. So, umuulan. Wow! Paano kaya to akyatin mga idol? Ay, may ano pala dito guys. Diyan yung nakatayo kanina mga idol. Oh. Nakaitim yun guys. Oh, nagsimula ng umulan mga idol. Ayan, dito natin yung nakikita guys oh.
Ayan mga idol. Dito ko nakita. Dito natin nakita yung nakaitim kanina guys sa kamera natin. Ayan guys, oh. Walang tao dito mga lodi. Ayan. Ayan. Ayan guys. Walang katao-tao mga idol. Nay, nandito ba yung kaluluwa mo, Nay? Pwede ka bang magparamdam? Nandito ka? Wala mga idol. Wala tayong nakikita dito. May nakaitim dito kanina guys. Dito yun nakatayo. Umuulan na guys. Wow. Ayan guys. Ayan mga idol. Ito na. Dito tayo ano, dito tayo nakapokus kanina guys. Pero wala tayong makita. Yung isang anino dito guys na nakatayo, wala mga idol. Talagang nagpaparamdam yung ano dito guys. Yung kaluluwa ni nanay dito na nakaitim mga idol. Hindi ko alam guys kung ano yung ibig sabihin bakit nakaitim siya mga lodi no. Ayan. Katakot dito. Sobrang nakakatakot dito guys.
Wow. Ayun guys, oh. Nay? Ikaw ba yan, Nay? Nandun guys. Ah. Umuulan mga idol. Nandito sa kabila na naman guys. Wow. Nay? Kikita ko yung kaluluwa mo. Oh, oh, oh. Parang may lumabas guys. Susubukan natin at akyatin natin guys kung kikita ba natin dito ngayon. Oh.
My God. Nay? Huwag kang magalit, Nay, ha? My God. Wow. Wow. My God. Huwag kang magalit, Nay. My God. Grabe. Naririnig nyo, guys? Oh. Saang banda ka, Nay? Wow, wow, wow. Huwag kang magalit sa akin, Nay. Di ko alam kung bakit nakaitim ka. Nakasuot ka ng itim. My God. Wow. Noctriti, Noctrimi, Noctrum, Rutas. Grabe, guys. Kinikilabutan ako dito, mga idol. Ano yun? Nay? Nay? My God. Lumilindol, guys. Wow. Lumilindol, mga lodi. Wow. Jesus name. Yan, huminto na, mga idol. Oh, dito na naman. Nay, huwag kang magalit sa akin. Parang hindi na natin kaya dito, guys. Parang naubusan ako ng tapang, mga idol. Ayan, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless po. Babalik lang tayo, guys. Magdadala tayo ng kandila dito, mga idol. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless.